Hindi tayo paparusahan doon sa, sa impyerno. Dalawa lang po yun, ha? Walang gitna po yun. Mag-research kayo sa Bible. Doon sa Luke chapter sixteen verses nineteen to thirty-one. Nawa buksan nyo yun. Ano pa ang sabi doon? Sapagkat ang tao ay makasalanan. Sa First John chapter one verse nine, if we confess our sins to God, He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Sabi po roon, kung ipahayag natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, ang Diyos ay tapat at makatarungan na tayo ay patatawarin sa lahat ng ating mga kasalanan at lilinisin pa po tayo sa lahat ng ating mga karumihan. Pag ginawa natin yon, tiyak, makakasama natin ang Diyos sa kanyang kaharian. At sa akin ginawa ko po yon, kaya nabahagi ko sa inyo ang salita ng Diyos, sapagkat binago ng Diyos ang aking buhay nung ako, nung ako'y sumuko sa Kanya. Humingi po ako ng sorry kay Lord sa mga kasalanan ko na ginawa at binago niya ang aking buhay. Mula sa makasalanan tao, gagawin tayo ng Diyos taong banal. Sabi doon sa John one twelve, yet to all who receive Him, those who believe in His name, He gave the right to become children of God. Dito na kayo, ma'am. Hindi mabuksan. Ako na po. Sandali lang.